Kain tayo, kain. Ito, yung nakuha namin kahapon. Ito yung ano, ito yung si shell, yan o. Dami oh. Ah, si shell. Ah, maliit.
Kuha ko diha.
Okay naman. Alright. Yan oh. Ano yung ano, yung laman oh. Ayan. Pag nalut nagluto kayo nito, katulad na si nito, tubig alat lang yung ano, tubig dagat lang yung isabaw, yung pakuluan. Para lumabas yung mga laman niya. Hmm. Kasi pag tubig tabang, dito lalabas. Ano, dali lang. Ang tawag dito sa amin ay sikad-sikad. You know, ito yung sikad-sikad. Wala na pa akong kanin. Kanin. Yan o. Right?